Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel. Mga lalaki.
Ngayon, twenty ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Bernardino ng Siena. Kamusta? Si San Bernardino ng Siena, ipinanganak noong thirteen eighty sa Italia, ay isa sa mga dakilang mangangaral ng simbahang Katoliko. Ulila mula pagkabata, siya ay pinalaki ng isang debotong tiyahin at sumali sa Order of Friars Minor sa edad na twenty-two. Ang kanyang kahusayan sa pagsasalita at karisma ay nagpalapit sa kanya sa maraming tao. Naglakbay si Bernardino sa buong Italia, nangangaral sa mga pampublikong plaza at umaakit ng malalaking tao. Kilala siya sa kanyang debosyon sa banal na pangalan ni Jesus, na kanyang pinalaganap sa pamamagitan ng isang natatanging simbolo. Isang araw na nagniningning na may mga inisyal na I H S, isang pagpapaikli ng pangalan ni Jesus sa Griego. Ang simbolong ito ay naging tanyag dahil sa kanyang impluwensya. Ang kanyang pangangaral ay nakatuon sa moral at panlipunang reforma at lumaban siya sa mga kasamaan ng kanyang panahon, tulad ng pang-aabuso sa pagpapautang at mga tunggalian sa politika.
Nagtatag din si Bernardino ng mahigit na kapatid upang itaguyod ang masigasig na pamumuhay Kristiyano.
Namatay siya noong fourteen forty-four sa edad na sixty-four, at siya ay kinanonisa anim na taon lamang ang nakalipas, noong fourteen fifty, ni Papa Nicolas Prime. Madalas na ipinapakita si San Bernardino ng Siena na may hawak na simbolo ng I H S at nangangaral sa isang madla. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Bernardino ng Siena, Makapangyarihang Diyos, na nagkaloob kay San Bernardino ng Siena ng matinding sigasig para sa banal na pangalan ni Jesus at natatanging kahusayan sa pangangaral ng iyong ebanghelyo, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang biyayang lagi naming igalang at tawagin ang iyong pangalan na may paggalang at pagmamahal. Naway ang kanyang halimbawa ng buhay at pangangaral ay magbigay inspirasyon sa amin na mamuhay ng tunay na pananampalataya at ipalaganap ang iyong salita na may tapang at kasigasigan. San Bernardino ng Siena, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Austregisilio, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.